So ito guys ang ano ito, possible issue ng EcoSport na to kung bakit nag-overheat. So ito guys, hindi nabantayan ng may-ari dahil kakabili lang daw nito second hand. Then siguro hindi nila na-check na may tagas or wala nang coolant, so nag-overheat siya. And then ang nangyari ngayon is naglagay sila ng coolant dahil nalaman nila nag-overheat dahil umiilaw na dun yung uh, light indicator ng na nag-overheat na siya. So yan, naglagay sila ng coolant. Then nang after few minutes or hours, ganun ulit, nauubos yung ano dito, yung ano, yung tubig. So dalawa ang case noon, pwedeng singaw siya or may leak. Ayan. So yan muna, i-observe muna natin guys bago natin uh, sabihin kung ano yung ating uh, nakita or advice sa customer.